Hello mga boss, mga tampil. May dinalang N MAX version two dito sa Mods Moto Shop, TampilMoto. So ang problema daw nito, ayaw gumana ng kanyang speedometer. So ito, magche-check kami ni Tampil Pad at ikutin yung kanyang front wheel dahil andyan yung kanyang sensor sa speedometer. So yan nga, hindi nga gumagana yung kanyang speedometer kahit mabilis na yung ikot ng kanyang gulong sa unahan. Ayan, zero pa rin. So ito ang aming ito-trouble mga tampil kung anong problema nito. At para ma-check na rin.
A few moments later.
So ito na mga boss tampil, at na-trouble na namin yung problema ng N MAX version two na to kung bakit ayaw gumana yung speedometer nito kanina. Ayan, sunog na yung kanyang A B S module board. Assembly, ayan, sunog na sunog na yung board. Dahilan para hindi na gumana yung kanyang speedometer sa dashboard. N MAX version two. So dahilan sa fluid na sobrang nag-leak sa loob ng board, dahilan para mag-short at masunog na yung board. So hanapan namin ito ng paraan mga bossing, mga tampil, itong kanyang A B S module na nasunog. So dahil A B S ang motor na to, pag nasira yung A B S module, hindi na rin gumagana yung speedometer dahil dumadaan ang kanyang sensor sa A B S. So,
A few moments later.
so testing na natin mga tampil kung gagana na ulit yung kanyang speedometer. So, dahil nasunog na yung kanyang A B S uh, module at mahal para palitan ng bago, nasa thirty thousand plus. So condemn na lang, bypass ang ginawa namin para bumalik lang yung kanyang speedometer mga tampil. Kaya testing, ayan, gumagana na ulit, alhamdulillah. At nakaya pa namin may balik yung kanyang speedometer na mag-display ulit sa kanyang dashboard. So ayan, okay okay na yung problema ng N MAX version two na to. At buti naman nakayanan pa namin dito sa Mods Moto Shop. So ayan, busy sa kabilang linya. Alright, ayan, at nakasurvive pa. So condemn na ito ang kanyang A B S module at bypass na. Wala na yung kanyang A B S system. Ang hinabol lang namin dito, uh, gumana yung kanyang speedometer para mawala na rin yung kanyang limit sa takbo. Ayan, binabalik na ni Tampil Pahad at ni Tamper Marlon yung kanyang plastic cover, yung sensor sa unahan. Ayan, stock pa rin yan mga boss Tampil. Yan. Wala nang problema sa kanyang A B S at saka sa speedometer. Gumagana na ulit.